Nararamdaman nito, ate?
Ah, kinaban, ito po yung asawa ko.
Ano nararamdaman nito? Pakikwento sa akin.
Mula ito yung umpisa na tanam na. Ito pwede po. Ilocano po.
Eh, inang tahinga manay.
Sa Tagalog tayo.
Tay, ano nararamdaman niyan, Tay?
Sa Sikmura po.
Sikmura, kailan pa?
Nung ano pa po ito, nung linggo po.
Linggo.
Pag, umi, pag umatake po siya,
Opo.
Mm-mm.
naninigas po.
Okay. Tapos?
Tapos po nung ano, nagpa-check up po ako, sabi nila U T I.
U T I.
Nung in maubos ko na po yung gamot ko, wala pa pong dinadaanan.
Okay. Anong uh, ibig sabihin, hindi effective yung gamot mo na iniinom?
Wala pa. Tapos pag ininuman ko po, lalo po siyang
Lumalala.
Malala.
Mm-mm. Sa mga kapwa ko manggagamot, galing na siya? Ha?
Opo.
Anong sabi?
sabi po nila, nakabati-bati, tapos may kasamang tao, yun po ang sabi.
Opo.
Oo, kulam yan eh.
Mm.
Kulam yan. O, alisin natin ha.
Yun po.
Lumapit ka sa ating Panginoon ha. Na sabi mo, Ama kong Yahweh, pagalingin mo ko. Alam ko po, ikaw magpapagaling sa akin. No?
Yun po.
At siya talaga mapagpagaling sa iyo, hindi ako. Ang gagawin ko, alisin ko nilagay sa iyo. At ibabalik ko. Malakas yung bumibira sa iyo.
Yun nga po, ilang ga-, tatlong gabi na po hindi ko makatulog.
Malakas.
Opo.
Mm-mm. Sige. Tulungan ng sarili ha.
Oh.
Okay.
Alala natin siya.
Paa dito, paa dito.
Eh, sam eh.
Ito, ito lang, ito lang. O, ganyan lang, ganyan lang.
Mm.
Yan. O, sandal. Yan, ganyan lang.
Sumandal ka. Sandal mo.
Alisin na natin yan.
Eh, eh, lagyan mo sa likod mo. Ito po parang ito kaya. Marami na pong ginamit sa gamot, wala naman po. Kahit po, gamot namin sir, hindi.
Ibig sabihin, lahat ng ano, pati herbal.
Maski herbal po eh. Oo.
Opo, sir, lahat na.
Opo, herbal na, marami na po akong inom na herbal.
Oo.
Wala na pong ano, sir.
Mm-mm. Sige, tutulungan kita.
Tapos tuwing gabi po, ina lagi po, inaatake lagi po.
Inaatake po siya.
Inaatake siya.
Opo, hindi siya makatulog po.
Pero yung lubigan, meron kayo doon?
Wala. Wala po, sir.
O, bibigyan ko kayo, may tanim ako dyan. Ha? Sige. Babae yung maano sa'yo. Apat.
Ipabalik mo na lang po sa kanya lahat yung nangyari, yung mga nangano sa kanya.
Wala pong lalaki na ano.
Sige. Wala, wala. Puro babae ito.
Puro babae. Oh.
O, pikit, pikit.
Pikit ka.
Satur, Arepo, Tenet, Opera Rotas.
Awa,
Mag-usap tayo sa spiritual Diyos, Diyos sa lahat, Diyos sa nakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Das Camarelo, sa bawat haleluya ba? Ela, aom. Puh!
Masakit po!
Mm, aalisin mo nilagay mo rito ha. Aalisin mo na. Aalisin mo pala, ha? Nagkakaintindihan tayo ha. Wag na wag mong babalikan to. Nagkakaintindihan? O, dalawang kamay, pag ganon. Pababa. Sige, hanggang dyan, hanggang dyan.
Inggit galit. Nainggit ka, nagagalit.
Hmm.
Oh, masakit po eh.
Ah. O, sige. Tanggalin mo pala lahat yan, ha?
Opo.
Ah, o sige, baklas, baklas, baklas. Bigyan ko ng... Tanggalin mo! Gamit ang iyong kamay! Sige pa.
Ah.
Sige pa. Sige, baklas, baklas. Hanggat di ko sinasabi, huwag mong tigilan, ha?
Opo.
O, tanggalin mo, tanggalin mo. Sige.
Nga apat bale may siguro na apat kanya niya
Sige. Ah, may lalaki isa. Ayan, umano sa akin, oh.
Ah, ah, kung
Isa. Sige. Isang
eh,
May na.
lalaki, apat ang babae.
kinalibutan ko.
Siya na.
O, tanggal. Gagaling na to.
Yung sinasabi natin.
Opo.
Gagaling na.
Mangkukulam tamo. Siya na yan.
Opo.
O, sige, tanggalin mo pa.
Ah,
Sabi ko na eh.
Kakatayin ko kayo. Kulam kayo ng kulam.
may may lala- lalaki niya.
May isang lalaki. Sabi ko ano.
Isang lalaki. Isang lalaki, pumasok sa akin. Ngayon lang, oh. Apat ang babae, isang lalaki. O, gagaling na to.
Opo.
O, sige, tanggalin mo ngayon. Mismo!
Opo.
Hmm. Huwag niyo dalhin sa doktor to. Walang sakit doktor to.
Ewan ko yun, abay.
Oo.
Buti. Buti na lang.
Pinunta na rin po namin sa iba eh.
Kaya nga po, sir, yung ano.
Yun din po ang sabi.
Hmm, kita nyo sa iba.
Oo.
Doktor mismo.
Oo.
Walang sakit.
Mm.
Tas ano yung tas antibiotic po na
O, huwag niyo dalhin.
Ay, sana rin buka, bukas din sana po, ipapa-ultrasound sana bukas.
pampakalma, wala po ding nangyayari.
Hindi, huwag na.
Mm.
Huwag na.
Ay, salamat.
Salamat po, sir.
Sige, sige. Sige, baklas, baklas. Hindi ako natatakot sa'yo. Hayop ka. Huwag niyo na pakikialaman to, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
O, baklas!
Nainggitan po siya, inggit.
Inggit, inggit po kasi.
Oh, inggit nga, inggit nga.
Inggit po yan, sir.
Basta wag na lang po siya magpakita dito sa Cabangan.
Mm-mm. Sige, baklas, baklas.
Ah!
Sige, sige.
Ah!
Iya, ba ito?
O, sige.
Hindi na.
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Siya na lang.
Baka siguro ti apo to babay taga Cabangan dito eh.
Opo.
Gagaling to, ha?
Opo.
At ibabalik ko nilagay nyo rito, no?
Opo.
O, sige. Sige, sige. O, kunti na lang. Nakikita ko, kunti na lang eh. Kunti pa, kunti pa.
Hindi na ba?
Ay, nawawala na, oh.
Oh, inggit ba ya, ba
Kada aatake po eh, lumulub, tumitigas.
Numitigas po, tumitigas po siya.
Hmm, pero ngayon, oh. Ayun na, oh. Ayun na, oh.
Tumitigas po siya, sir.
Salamat.
O, sige, kunti pa, kunti pa!
Hindi po sa...
Opo.
Mm.
Kita yung video? Ah, ito po mga ating, ano ba tawag sa ating kapatiran? Ah, ah,
Katutubo po.
Katutubo.
katutubo. Kasi ayoko makapagsalita na mamaya sabihin nyo,
Katutubo.
Oo, <laughs>
si
Eh,
wala naman po.
Apo, ba't ganun yung salita?
okay lang po, sir.
Oo.
Oh.
Ayoko naman, paggalang.
Oo.
Mga ating pong katutubo dito sa Zambales, ah, talagang napakabuti po itong mga to. Napakabait po sa mga unat. At ginagalang po nila mga unat. Kami naman po mga unat, ginagalang naman po namin sila. O, tanggalin mo yan ha!
Opo.
Hmm, kunti na lang!
Opo.
Sige, kunti pa!
Opo.
O, katayin ko na to ha, para di na balikan.
Oo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbas sa iyo, napatayin kong gumagambala sa babaeng ito. San Ifratri Sakmek. Patay! Patay.
Pangalan nito?
Jessica po.
Sa ngalan ni Jesus, Jessica, balik.
Jessica Balario.
Ate, ate. Makuha kang lubigan at kailangan nito, pitong, pitong daan. O, inumin mo, ubusin mo lahat ha. Mm. Okay, shout out sa lahat. Ah, nandito ako sa bahay. Ah, ito pong mga ating kapatiran talagang, ito po, matagal na pong pupunta rito, pero iba-iba po ang nagpapagamot. Ah, katuwang po natin si ate. Siya po ang nag-ano sa hello. Yan. Ah, talagang napakabuti po sila at talagang willing si Apo Chalyn na tulungan ang ating mga kapatiran. Okay, shout out sa Team Apo, kaya po kay Napo Marvin, Apo Rap, kay Sis Maika, kay Mamelo Ligario, kay Brother Janjan, at saka kay Apo Rosita. Sana po pakishare ang ating mga video, pakilike, pakipollow, pakisubscribe sa YouTube upang nang sa ganun makilala pa po tayo. At hiniling ko po na sana yung AdSense natin, huwag niyo po escape para po marami pa tayong uh, malikom na budget. Maraming salamat muli akong Team Apo Eric Apo Chalyn.
Apay kasdain, eh, inaano sila.
Magandang umaga. Puh! Okay.
Kita.